Sino nga ba ang mga heroes na kayang lumaban sa limang fighters? Kahapon nag-post ako sa page at nagtanong kung sino nga ba ang hero na kayang lumaban sa lima. At iba-iba ang kanilang mga suggestion, pero susubukan natin. Ang limang fighters na kailangang labanan ay si Alpha, Alucard, Jawhead, Lapu-Lapu at Khalid. Pero syempre dahil walang malakas sa marami, ito lang ang item na pwede nilang gamitin. Lahat ay tank item at isang B O D. Nung sinubukan kasi namin na pwede lahat ng item, ito ang nangyari kay Stain. Pagkasugod niya, tumba agad siya. Kaya naman puro sustain heroes yung kinuha namin dito. So umpisa natin sa request ni Francis Dindo. Shoutout sa'yo, Yu Zhong daw, let's go! So ay nagsimula na nga ang laban. Pagka third skill, first skill, nagdragon agad yung Yu Zhong para kahit papano ay madodge ang mga damage at crowd control ng kalaban. Grabe ang sakit ng damage ng Yu Zhong. Ang mga kalaban niya dito ay hindi pwedeng gumamit ng battle spell para may konting advantage na syempre yung mag-isa lumalaban. Ito na nga po, grabe ang bakbakan. Pag na-crowd control ka niyan tapos wala kang passive, sure, tutumba ka. Pero ang lakas ng sustain Yu Zhong, kung makikita niyo dito, kahit lima ang kanyang kalaban, kakayanin pa rin niya. It is Yu Zhong versus Khalid. Grabe nga yun, ang lakas ni Yu Zhong at ng kanyang sustainability. Kaya kakayanin talaga ni Yu Zhong. Next naman ay si Terizla, requested ni John De La Cruz. Kayang-kaya daw, eto na nga po, nagsimula na ang laban. Dahil hindi na makagalaw yung Terizla, kinailangan niyang mag-vengeance at patuloy bumabalik ang kanyang buhay. Ang problema mo lang dito kay Terizla ay kapag wala ka ng skill na may bato at hindi ka makatakbo, hindi babalik ang buhay mo. Kaya na nga po, napaangat pa at hindi kinaya. Ayan, ulitin natin, baka sakaling nagkakamali lang ako. Ilang beses namin tinry to, grabe nga yon. Pag nakabayo si Terizla, bumabalik ang buhay niya. Ang problema, may cooldown kasi yan. At kung makikita nyo dito, hindi kakayanin ni Terizla. Sabi naman ni Calgila Piamonte, si Thamuz daw, ito na nga po, nagsimula na ang laban. Sinubukan namin ang iba't ibang item dito kay Thamuz. Kung lalaban ka sa lima, ito ang aming nakita na pinaka the best. Hindi na nagbibuild dito ng Bloodlust Axe, pero dahil marami ang kalaban, magbe-benefit ka pa rin dito. Kung makikita nyo, bumabalik ang buhay dito ni Thamuz pagkatapos siya mag-ultimate. Nabawasan na ng isa, apat na lang ang kalaban niya. Pero wala na siyang ulti, kaya mahihirapan na siya. Low H P na nga dito ang Thamuz. Mukhang hindi kakayanin, pero sa tulong ng Vengeance siya ay buhay pa rin. Grabe nga yun. Piso na lang ang buhay pero pumapalag pa rin dito yung Thamuz at nakapag-ultimate pa, umangat na naman ang kanyang buhay. At mukhang kakayanin pa nga niya lumaban sa mga fighters na to.
Si Khalid na naman ang natira pero hindi niya na to papauwiin, kaya naman kaya ni Thamuz ang lima. Sabi naman dito ni Franco J B Reyes, si Fredrinn daw. Let's go, subukan na natin. Ayan, grabe yung crowd control. One-fourth na agad ang natira sa buhay ni Fredrinn pero malakas ang kanyang spell bomb with the ultimate. Bumalik na naman sa kalahati ang buhay. Dahil alam naman natin na gustong gusto talaga ni Fredrinn yung inaatake siya. Basta meron siyang ultimate. Grabe nga yun, cooldown na ang kanyang ultimate. Pero meron pa siyang vengeance. Low H P na siya. Makaka-ulti pa ba? Bang! Grabe nga yun. Bumabalik yung buhay ni Fredrinn, guys. Pero mukhang mas mauuna pa matumba ang lima laban dito sa isa. Low H P na nga yung mga kalaban ni Fredrinn. Double kill. Samahan mo pa ng triple kill. Low H P na naman dito yung Fredrinn. Kailangan niyang gamitan ng ultimate niya. Bumalik na naman ang buhay. Grabe. Sobrang swerte ng Fredrinn sa kanyang mga ultimate. Si Khalid na naman ang natira kasi alam naman natin na may mega heal to. Pero mukhang alam na natin kung ano ang mangyayari sa dulo kasi kung lima nga nakaya ni Fredrinn, ano pa kaya itong isang ito? Kaya naman kakayanin ni Fredrinn ang lima. Sabi naman ni David Axel, Dyrroth daw kahit anim ay kaya. Kinailangan namin dito mag-build ng lifesteal para gumana ang kanyang passive kasi yun lamang ang kanyang pag-asang manalo. Grabe nga yun, pabalik-balik lang ang buhay ni Dyrroth. Pero ibang storya to, si Khalid ngayon ang unang natumba at si Dyrroth ay pumapalag pa sa lima. Double kill para sa kanya. It is three v one pero low H P na nga dito yung Dyrroth. Pag siya ay na crowd control, medyo mahihirapan siya ay na nga sinasabi ko. Pero grabe nga yun, bumabalik talaga yung buhay. May ultimate pa dito. Kaya naman, malalaman na natin dito, nakakayanin ata talaga ni Dyrroth lumaban sa lima, lalo na kung sustain ang kalaban niya. And that's do it, Savage para kay Dyrroth. Sabi naman ni Abby Yuginto, try ko daw ang X-Borg. Ito na nga po, magsisimula na ang laban. Pag na-crowd control etong si X-Borg, siya ay mahihirapan. Pag natanggal ang kanyang Viagra armor, siya ay walang magagawa kundi tumakbo na lang. Ay na nga po, nalaglag na ang Viagra armor ni X-Borg. Pero buti na lang, isang first kill lang niya ay bumabalik agad yung kanyang Viagra armor together with the true damage na kaya niyang ibigay sa kalaban. Grabe nga yung sustainability dito ng X-Borg. Low health na ang lahat with the ultimate at sabay-sabay silang maghahay kay San Pedro. Next naman natin ay Freya, requested ni Kenji. So sinubukan namin dito yung naka-inspire at sinubukan din namin dito ang naka-vengeance at ito na ang best fight.
Na nakita namin kay Freya. Low H P na ang mga kalaban pero tapos na ang ultimate ni Freya kaya siya ay tutumba. Sabi naman ni John Michael, si Sun daw subukan natin. Eto na nga po, nagsimula na ang laban. It is three v five pero grabe yung crowd control ng kalaban ni Sun at siya ay mahihirapan kasi basic attack lang ang kaya niyang i-deal at hindi niya kakayanin ang lima. Sabi naman ni Cesar, Esmeralda daw ay na nga po, kailangan maganda ang position ng dito ng Esme kasi kung tatamaan siya ng lahat ng crowd control, mahihirapan siyang lumaban. Kung makikita nyo, kapag siya ay naka-crowd control, siya ay nahihirapan. Pero pag siya ay naka-first kill na, bumabalik ang kanyang buhay with the ultimate na naman ng Esme. Walang ginawa kundi tumalon dito si Esme at hindi na makagalaw. Pero grabe pa rin ang sustain niya with the vengeance. Pero dito pakiramdam ko kakayanin talaga ni Esme since malakas talaga yung sustainability ng hero na to at kung wala kayong dominance eye sa totoong laban, mahihirapan talaga kayong i-take down itong hero na to, lalo na kung wala kayong masyadong crowd control. Grabe yung balik ng buhay dito ng Esme. Kinuha niya ang shield ng lahat. Puno na naman ang buhay dito ni Esmeralda. Low H P na ang mga kalaban niya. Pero mauubusan ata dito ng mana ang Esmeralda. Kailangan matapos agad niya ang laban, kung hindi, siya ay mahihirapan. Ito na nga po ang mga kalaban, isang pitik na lang. Nagtutumbahan isa-isa. It is Esmeralda versus Lapu-Lapu and Khaled. Khaled na lang ang natitira. Mukhang mauubusan pa ng mana dito ang Esme. Pero alam naman natin kung ano na ang mangyayari. Kaya ni Esmeralda ang lima. Aldous naman daw, sabi ni John Vidal Rubio. So five hundred stacks dito yung Aldous. Sinugod niya nga ang limang kalaban. Pero na crowd control agad siya at hindi nakagalaw. Unang sapak, na-cancel pa ay na nga po nung nakasapak dito si Aldous at malalapit ang kanyang kalaban. Kinakaya niya, tumumba na dito si Alucard. It is the four of them. Buti na lang nakaka-basic attack dito yung Aldous at kinaya niyang lumaban sa lima. Grabe nga yun. Pero kung hiwa-hiwalay ang kalaban niya, siguradong mahihirapan siya. Sabi naman dito ni Simon Rosal, kayang-kaya daw ni Ruby yan, kaya naman ating sinubukan. Kailangan natin i-maximize ang ating passive dito kay Ruby para kumunat tayo. Grabe yung damage ng mga kalaban, nalolo health yung Ruby, pero isang second skill lang bumabalik ang kanyang buhay. Kaya naman malinaw na malinaw na mukhang kakayanin talaga dito ni Ruby ang lima unless ma-crowd control siya ng malala. At alam ko na ilang beses nyo nang nakita na si Ruby ay lumalaban sa lima at talagang kinakaya niya. Kaya naman malinaw na malinaw dito na kakayanin ni Ruby ang limang kalaban.
Shoutout sa mga kasama kong gumawa ng content na to. Shoutout kina J C De La Cruz Neru, John Joseph, Ian Delioso, John Ashley, kay Mark Jason, Mark Allen De La Cruz at Nick Edward. Lahat sila ay Mythical Glory pataas, ang highest rank. Kung gusto nyong makasama sa content, mag-comment lang kayo at lagi nyo tatandaan, to God be the glory.